Everyday Heroes.
Canada Parliament shooter napatay sa isang Hollywood-style na ending. Sa isang lugar na kung saan bihirang mangyari ang ganitong mga insidente, isang lalaki ang naitanghal na isang hero. Si Kevin Vickers, na isang 58-year-old na retired policeman at mapagkumbabang Sergeant-at-Arms sa Canadian Parliament ang itinanghal na hero matapos niyang mapatay ang jihadist killer na si Michael Zehad-bibeau noong isang linggo sa isang eksenang tila nanggaling sa isang Hollywood action movie. Ayon sa mga bagong witness accounts, si Vickers ay nasa kanyang opisina sa kanto mula sa entrance ng Parliament Library nang nakarinig siya ng pagpapaputok ng baril. Mabilis niyang kinuha ang kanyang semi-automatic na handgun at sumugod sa eksena. Pagkatapos niyang sundan ang mga instructions mula sa ibang tao tungkol sa location ng suspect, nakapunta si Vickers sa kabilang panig ng poste kung saan nagtatago ang gunman. Nakalapit siya hanggang sa iilang metro na lang ang layo sa pagitan nilang dalawa. At sa isang mala Bruce Willis na maneuver, nagdive sa sahig si Vickers, nagpaikot at naglanding sa kanyang likod habang pinapaulanan ng bala ang suspect. Ayon sa mga saksi, ilang beses na tinamaan ng suspect na nahulog sa sahig. Matapos ang lahat ng ito ay tumayong muli si Vickers at kalmadong naglakad pabalik sa kanyang opisina at nilagyang muli ng bala ang kanyang baril sakaling buhay pa ang suspect. Si Vickers ay pinasalamatan ng mga cabinet ministers at MPs para sa kanyang ginawa. Pero ayon sa mga reports, ito ay isang araw lamang sa opisina para sa napaka-humble na Canadian hero na ito. To Kevin Vickers, we salute you.